Ayan, good morning, good morning guys. Meron tayong panibagong customer. Si ano, si Paring Rusi. Ano, ito po eh, itong motor na to, umistak na ang makina. Malamang eh, naigahan ng langis to. Ah, uh, check natin kung anong mga pyesa yung dapat nating palitan. Mamaya bubuksan natin ang makina at para atin pong ma-estimate kung magkano magugugol ng may-ari. Pinapa-estimate ng may-ari kung magkano magagastos. Itong motor na to, itong Rusi na one fifty na de atras. Isa ito sa malakas na motor dito sa ano sa Mindoro. Sumasabay ito sa mga branded. Hindi matatawaran yung lakas ng makina nito. Ganon din yung tulin niya. Kaso lamang pagka nagpabayang may-ari sa maintenance lang eh sigurado kahit branded bibigay talaga. Ito po, pinangahakot ito ng ano, pinangahakot po ito ng Coco Lumber. Tingnan niyo naman ang kanyang sidecar oh. Kalahating tonelada, kayang-kayang ikarga dito. Eh dito pa naman sa Mindoro, hanggat kaya ng sidecar, kakargahan talaga yan. Kaya kawawa ang motor. Ayan po siya oh. Nakakawa si ano, si Kumaring Rusi. Balda. Check natin kung anong mga papalitang pyesa dito. Ito, hinila ng, uh, pinacheck ng isang araw, kalangsingan ng makina. Eh sa malamang naubusan ng langis to. Bubuksan ho natin.
Ayan guys, medyo ano, medyo masakit po ang nangyari dito. Halos ano, wala na pong langis na nakuha. Ayan, oh, kakaunting-kaunti na lang pong langis niya. Wala nang kalahating baso. Madami pong sinira yung pagkakaiga ng langis ng Rusi na ito.
Magagalit nga yun.
Kung mapapansin po ninyo, ang kanyang follower, ayan, ang laki po ng gasgas. Papalitan to, pang follower. Papalitan din po natin ito ng ano, ng push rod. Ito, masama na ang push rod niya. Kung aabot pa yung budget ng customer pati ito, pati itong rocker arm, papalitan natin.
Eh, sino na kasama?
Papalitan po natin yan. At saka po ito.
Talagang masama natin nga ugali ni Kuya Rome na.
Papalitan din po natin yung kampin, yung sa loob. Oh, ano.
Hindi na nga ako sumama, siyan sisi na nga.
May tama po siya. Malalim ang tama.
Sabi, yun, yun, yun ang kulungan nila yun.
Malalim. Tapos yung block niya, yung kanyang block, eh, papareboro ito.
Oo.
Papareboro po natin. Ang daming gasgas. Kawawa. Kawawa yung motor. Tingnan po ninyo nangyari sa ano, sa piston. O, gasgasin, gasgasin siya.
Ang sapot pa yun, nagiinom.
Ayan po.
Talagang taon niya.
Siyempre, sa init ng makina, lalo't walang langis, yan, ganyan talaga mangyayari. Nagkatama. Umistak ko ito sa tadyakan eh. Hindi umatadyakan itong motor na to, kawawa naman.
Ako may dalawang,
Ayan po ang gasgas, oh, kitang kita. Mag-uusok to pag nalagyan ng langis, one hundred percent. Kaya uunahan na natin, nirebore na natin to.
Ah,
Paparebore natin. Sayang ang motor.
gusto nila itanggal yung motor ko. Punta sila din eh.
Baka bukas pa ito matapos. Kukontakin muna natin yung may-ari. Tawagan natin.
Ayan, magandang gabi guys. Tungkol doon sa ginawa nating motor kanina, yung Rosing de Atras. Eh, umatras din yung may-ari. Hindi na pinatuloy yung paggawa. Yung pala hulugan pa. Hulugan pa yung motor. Nagdesisyon na papabatak na lang yung motor. Sayang nga naman, medyo malaki yung magagastos. In-estimate ko yung mga materyales, halos kulangin tatlong libo ang magagastos. Eh, nagdesisyon yung may-ari na ibalik na lang uli yung kinalas kanina at saka po ipapabatak na lang sa opisina. Kaya nangyari, di, inabutan din naman tayo kahit kaunting pakonsiderasyon doon sa ating tinarbaho kanina. Sige guys, stay tuned at lagi tayong mag-iingat.